Pagkahaba-haba rin ng pila sa North Avenue Station ng MRT. Ang sinisisi, yung paglilimita sa dami ng mga pasahero sa platform o yung pong lugar kung saan tumitigil ang mga bagon. Layunin nitong iwasan na ang malas sardinas na siksikan sa loob ng tren. Pero may mga pasaherong naiinis sa naturang sistema. Yan ang tinutukan ni Lei Alviz.
Sa mga nakapila na rin po, pakiusap, kailangan po namin yung kooperasyon natin.
Mahaba ang mga pila sa labas ng MRT North Avenue Station bandang alas 7 ng umaga kanina na rush hour ng mga papasok sa trabaho at hindi lang isa kundi tatlo ang direksyon ng pinanggagalingan ng mga pila. Dalawang magkasalubong na pila sa bahagi ng EDSA southbound at isa na galing sa overpass mula sa northbound bahagi ng isang mall. Mayat maya pinipigil ang pag-akyat ng mga pasahero sa istasyon. Tinatayang 500 pasahero lang kasi ang pinapayagan sa platform o lugar kung saan sumasakay ng tren ang mga pasahero sa North Avenue Station tuwing rush hour mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga. Kapag nakasakay na ang isang batch, saka lang papapasukin ang susunod na batch. Dati na raw itong patakaran sa MRT pero mas mahigpit itong ipinatutupad ngayon. Layunin daw nitong mabawasan ang congestion sa loob ng istasyon at para mabigyan pa ng pagkakataong makasakay ang mga pasahero sa mga susunod na istasyon.
Sa dami po ng pasahero na gustong sumakay dito, pati yung mga exit natin ay doon na nila sila gustong dumaan para pumasok. Kasi kung punong-puno na po yung ating mga platform at wala na pong magalawan yung tao, konting ano lang po, stampede ay kawawa naman po yung ating mga pasahero, wala silang magagalawan at wala silang malalabasan.
Karaniwan daw kasing dumadagsa ang mga pasahero sa umaga sa North Avenue Station, ang unang station pa southbound, kaya puno na ang mga tren pagdating sa ibang istasyon gaya ng Quezon Avenue at Kamuning. Kaya lang, reklamo ng mga pasahero, mas matagal ang pagpila nila ngayon bago makasakay.
Actually, 30 minutes lang ako nakapila. Tapos, pero ngayon, it takes 45 to 1 hour.
So, nalilate ka ba sa trabaho?
Yep. Yeah. Kahapon I was late for an hour.
Inaagahan ko na lang yung pasok mula province. Galing ako ng Bulacan.
Mabagal pa po yung pag-usad. Mas maganda yung dire-diretso kasi puro stop entry po eh. Pagdating sa taas din po stop entry.
Maaaring totoo yan kasi siyempre yung mga dating pinapayagan o tinotolerate natin na pumila doon sa exit areas ay hindi na pwedeng pumasok. So pupunta na sila ngayon doon sa tamang pilahan. So makakadagdag po talaga sila doon sa pila na yon.
Exempted sa pila ang mga senior citizen, persons with disabilities, buntis at yung mga may kasamang mga bata. Lei Alviz, nakatutok, 24 oras.